Good evening, this is Apo Adman ng Luntiang Aghama, Natural Divine Art Shrine of Healing. At sana naririnig niyo po ako dahil kasi wala akong mic. Pero gusto ko lang pong mag-comment, no? Kasi October na, it is Halloween month, at marami na namang TV network na naghahanap ng mga spiritual na non-Catholic, non-Christian, no? Mga spiritual healers at spiritualist, no? So dito, meron akong natanggap na invitation for TV interview for Halloween episode nila, no? So they'd like to feature spiritual and faith healers. And then, anong kaugnayan nito sa atin, no? Maaring nakita nila ako sa TikTok, no? Usually sa TikTok nila ako nakita na tayo ay nanggagamot o manggagamot. Although, pinakikita ko sa lahat na tayo ay isang manghihilot at hilot binabaylan, no? Ang hilot binabaylan, ito po ay spiritual part ng panghihilot. Kasi kung mapapansin ninyo, ang Department of Health, ang TESDA, ay meron din silang hilot na tinuturo. At ito ay more on physical at more on hospitality based, no? So, ini-encourage ng Department of Health at ng TESDA na ang mga <clears throat> manghihilot na certified nila is magtrabaho sa Department of Tourism, no, hospitality based kasi. Pero yung hilot na ginagawa natin ay spiritual, kaya nga maaring na itampok tayo sa itatampok tayo sa mga palabas nila. Kaya nga lang, ito lang nakakalungkot, may dalawang komento po tayo dito. Una is ginagawa, alam natin ang Halloween ay napakahalaga, no, sa United States, sa Western culture, at dito sa atin sa Pilipinas ay ito ay may cultural aspect, aspetong kultural at tradisyonal na tuwing undas, nagsasama-sama ang mga pamilya para alalahanin ang kanilang mga mahal sa buhay na yumao. At hindi po dapat entertainment, no? Entertainment. Kasi nakikita ko most of us, lalo na sa YouTube o kaya sa TikTok, no? Sa lahat ng mga video platform online, no? Pag sinabing spiritual healer is nagiging form of entertainment na lang. At nakikita ko rin at napapanood ko rin is parang ang ganon ang nangyayari. Dahil kasi parang ibang mga manggagamot ay or spiritual healer, lalo na sa TikTok, ay talagang pinabobongga nila, no? Parang super powerful. They will talk about aswang and everything na parang akala mo is horror movie na, no? More on entertaining, no? Pero kasi sa atin, sa Hilot Binabaylan, we do not aim to entertain. Although entertainment is we consider also as a form of medicine in some way na tawag dito, ina-alter ng inyong panonood ang inyong kaisipan, no? Mula sa malungkot kayo, nabobored kayo, so nagkakaroon kayo ng libangan, no? Nalilibang kayo, so hindi kayo napofocus sa kung ano man ang emosyon na inyong nararamdaman. Ika nga, nagkakaroon ng distraction, no? So, ano ba yung nais kong ikomento, no? Dahil kasi dito, no, yung mga researcher, network researcher na lumalapit sa akin na gusto akong i-highlight or i-feature sa kanilang TV show, eh nag-a-ask ng permission kung i-cover nila ako. Walang problema yon na pwede nila akong kausapin, tanungin ang ating pamamaraan ng panggagamot. Pero meron silang isang requirements na tinututulan ko. Ang pagtutol dito is yung pagpapakilala ng aking mga kliyente, ng aking mga napagaling, no? Kung mapapansin nyo sa ating website, sa hilotacademy.com, sa landasnglai.com, at saka sa siantala.com, no? Wala tayong testimonials. Bakit? Una sa testimonials is ang sistema kasi sa website, no? Kung ikaw yung web developer or web administrator, kunyari ako, website ko yon, ako yung mag-i-input kung ano ang sinasabi ng naging client ko, usually. Kung ano mga ina-upload ko sa aking website, ako po ang gumagawa nun. Kung ano ang nakikita niyo rin sa social media ko, ay ako rin yun. Pero yung mga comments, yun po ay kayo na ang gumagawa nun. Katulad dito sa YouTube, no? Kung hindi kayo nakakapag-video response sa akin, pero baka mangyari in the future, no, magkakaroon ng video response or comment. Pero usually type mga text messages lang ang mga nagko-comment. So maganda yon, no? Nagkakaroon ng interaction at engagement ako bilang isang creator, video creator, at kayo bilang isang viewer. Pero sa gamutan, no, bilang isang manggagamot, we respect the confidentiality at privacy ng ating mga kliyente o ng ating mga patient, no? So hindi ko basta-basta ipamimigay ang pangalan ng aking mga pasyente at ano ang kanilang mga kaso, no? Kasi may mga kaso na sensitive na maaring hindi pwede ilabas. At meron ding mga patients na sikat, no, na celebrity, na kilala bilang born again Christians, tapos nagpagamot sila sa akin na hindi Kristiyano, no, is magiging questionable sila sa kanilang simbahan. Kaya kailangan kong ingatan ang kanilang mga pangalan dahil ang layunin natin hindi makilala o sumikat, pero ang layunin natin is matulungan silang gumaling sa kanilang karamdaman. So dito, bakit ba natin iniingatan ang ating pasyente, lalo na in terms of Kung sila ay lalantad sa live TV, usually kung live TV siya, di ba, maraming manonood, Luzon, Visayas, Mindanao, makikita, uy, sikat ka na, artista ka na, dahil kasi nakapanood kita sa TV. So yung bagay na yon, it might affect the mental and emotional health ng ating pasyente, no? So dapat ingatan natin yon. Dahil kasi ang pagkomento, ang panonood, no, kayo, kahit kayo nga eh, kahit napapanood nyo, maaaring iba sa inyo, nagugustuhan nyo yung mga sinasabi ko, pero meron ilan din sa inyo, hindi nagugustuhan. So yun, ay magkakaroon ng impact sa pasyente, no? So maaring kung positive, okay lang sana, pero meron ding mga negative, no? So ako, bilang isang manggagamot na i-feature nyo, sinabi ko, sa kasalukuyan, ako'y nagpapagawa ng bahay. Kung makikita niyo sa likuran ko, di ba, may mga buhang, mga semento, sako ng semento. Kasi nga, ipapatayo natin ang ating dambana muli, no? Kumbaga, i-renovate natin. So, wala akong pagkakataon na entertainin yung mga video or mga interview. Yun nga lang, yun nga, dahil kasi nga sa pakiusap, so bibigyan ko, lalaanan ko ng panahon, bibigyan ko ng konting oras ang interview na yan. At kung meron silang dadalang pasyente, ayun, gagamutin natin, no? At dahil kasi pangangailangan lang, pero sana wag naman acting-acting. Dahil kasi hindi ako marunong mag-acting, hindi ako marunong mag-artista o umarte, no, sa television. So ang paglilingkod natin ay talagang taos-pusong pagganap ng ating tungkulin, at sana kung ano man ang interview ninyo, eh sana respeto din, no? Respeto din. So yun lang. So una, since mag-Halloween season na, no? Ayaw ko sana maging entertainment ang panahon na ito. Although it's time to be jolly. Siguro after na ng November, yun na yung Christmas season, no? Maaaring commercialize. Pero dito, ang buwan ng Oktubre, ito'y paghahanda natin para sa araw na kung saan ang ating mga mahal na yumao ay muling magbabalik sa panahon ng undas. Actually, ito na yung pagpapalit ng panahon. Malapit na mag-winter season, no? Change of ano. Kaya, ang tanong ninyo, undas or yung Halloween, it is a Christian concept. Yes, oo, Christian concept po siya or Christian tradition siya. Pero ibig bang sabihin ang ating mga ninuno ay walang mga panahon ng pag-alala o paggunita? Meron po. Yun po ay nagaganap din sa tuwing panahon ng October 31st, no? October 31st to November 1, dahil ito ay ang pagpapalit na ng panahon, no? Papasok na tayo sa panahon ng kadiliman, papuntang taglamig, hanggang sa susunod na panahon ng tagsibol. So hanggang dito na lamang po muna. Maraming salamat sa panonood. Ako po ang Apo Adman. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, kindly give us a thumbs up at i-share niyo na rin po, no? At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, please do subscribe. So hanggang sa muli, mayari nga, pag sa atin, paalam!